Kontrobersyal nga Ungka Flyover liwat nga ginbuksan sa full capacity agud mapahaganhagan ang trapiko sa Ungka, Jaro kag Pavia. Apang pagpakaayo sa flyover wala pa matapos. Si Zen Kilantang Sasa nakatutok.
Duha ka adlaw antes ang deadline nga ginhatag sang Department of Public Works and Highways Region six nga reopening sa Ungka Flyover. Natigayon nga ginbuksan ini sa full capacity subong nga adlaw apang limitado lang. Ginadumilian nga maglabay ang mga motorsiklo, bisikleta kag trailer trucks sa ibabaw sang flyover. Apisar nga wala pa matapos ang rectification, ginpaagyan na ang four lanes sang flyover.
Daw medyo maluwag-luwag na eh. Makuha na sa traffic, kumbaga maluwag-luwag na sa traffic.
Sa kinitaan sa gatong mo lang kulang po. Sa to tag media ora kami nga nagakuan da subong okay okay na.
May pila ka mga motorista nga nagakabalaka bangod hindi pa kumpleto ang railings, gani doble halong ang mga driver.
Gamay gid lang nga paghalong kay ti kung ikaw driver dapat ano gid halong gid kay ang railing sila daw hindi pa gid fully nga nahuman.
Dako naman nga bagay para sa mga commuter ang pagbukas ng Ungka Flyover.
Nakibot ko nga smooth lang bala ang flow kag wala gid gawa traffic kag daw nakaabot ako from Santa Barbara pakadto diri for thirty minutes lang.
Sunod sa ahensya, wala naman sang dapat kabalakaan ang publiko sa subong nagapadayon ang pagtapos sang rectification sang Taytay.
It is our mission to help the, the, the motorists para matagaan sila sang safe and comfortable uh, travel.
Upod kay Cirilo Randuque, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas.